Ma'am Girlie, clarify ko lang, no? Yung anak niyo po yung nag-post nung viral na post sa Facebook, ano?
Opo.
Tapos, ang ang sumbong niya is supposedly nahuli yung lola niya na si Miss, ah, si Ma'am Maria Incha, despite being seventy-four years old.
Opo. Opo.
Okay. I presume na basahan naman po siya. Si, andun po ba kayo nung inaresto si...
Wala po. Nandito po kami sa Maynila. Doon po sila sa...
Ah, paano ho kayo na-inform na nahuli si Lola?
Nag-chat po sila. Yung kapatid ko.
Ah, nakasama ni Lola Maria na may humuhuli sa kanyang pulis.
Opo. Opo.
Okay. Ah,
Na, na kulong na po.
na nakulong na.
Opo.
Okay. So wala pong kasama si Lola Maria nung hinuli siya.
Actually, lima sila. Yung isa nakatakas daw. Tapos apat sila la- nahuli.
Saan po sila nahuli? Sa mga bahay nila?
Doon sa barangay lang po. O sa...
Ah, sa barangay. Paano po pinatawag sila or paano po ba nangyari dyan? Paano po sinerve ang warrant if you know?
Hindi po ko, ano, si Lumili po kasi yung ano talaga niyan. Dapat nakakaalam. Kasi dito lang po ako. Nagpatulong lang po yung kapatid ko para mabilis ang action.
La, magandang hapon po.
Oo. Oo.
Asan po kayo ngayon, La?
Kasuhan. Attorney, hindi po kasi siya marunong magtagalog. Hirap po siya magtagalog po.
Ah. Okay, okay. Asan ho kayo ngayon?
Nandito po po kami sa presinto.
Sa
Kasalukuyan pa po pina, inaasikaso yung ano namin, releasing paper po namin para makalabas.
Ah, pero naka, nakapagbayad na po sila ng bail ni Lola.
Opo, tinulungan po kami ng aming vice mayor po dito.
Okay, that's good, that's good. Ngayon, right now, inaantay na lang ang mga, mga papel nila Lola Maria at ni Lola Carmen.
Opo, para makalabas po.
Would you know, nung hinuli sila Lola, Lola Maria, saan po sila hinuli?
Sa bahay po namin mismo.
Ah, police po mismo nag-serve ng warrant.
Opo. Nagtaka po kasi kami kasi hindi naman po namin alam talaga yung mga pangyayari.
Mm-mm. Mm-mm.
Dahil kahit kailan, hindi naman po nag, naging B O T o naging board of director yung nanay ko. At saka, hindi nga po ito member ng S S S.
Na-inform po ba sila kung bakit sila hinuhuli?
Oo, na-inform naman po. Sabi ko sa, sa ano daw po, contribution daw po ng S S S na hindi daw po binayaran ng kooperatiba po ng, ng, na nandito.
Ah.
Tapos, sa nakalagay po kasi sa kooperatiba, sila po yung board of director.
Opo.
Pero hindi naman po talaga sila yung board of directors, attorney.
Kasi ma'am, ito po, may hawak po akong papel right now, ano. Ito po yung Certificate of Registration of Amendments ng Badyang Multipurpose Cooperative. Ang nakalista pong director dito eh silang lima.
Yes po.
Kasama po si si Lola Maria saka si Lola Carmen.
Hindi po.
Aware
Hindi po sila. Hindi po sila aware dyan po. Wala pong botohan na nangyayari na maging ano sila.
ano po ba?
Itong mama ko po, kahit pangalan po nito, hirap po itong magsulat.
No, no right po yun.
So in short, ma'am, member po sila ng co-op, pero
Wala po itong, hindi po,
Member
hindi po ano.
Pero oh.
pero, pero hindi sila B O D.
Pero member member po ba sila ng co-op na ito? Do you confirm?
Yung papa ko po.
member po sila ng co-op po.
Okay.
Member po. Yung papa ko po member.
Pero they didn't pero dinideny po nila na sila ay mga board of directors.
Hindi po talaga case able na, hindi po talaga, wala po talaga.
Or hindi nila alam na board of directors sila. Mm, kasi somewhere somehow, somewhere somehow, ma'am,
Kahit po yung ko, kahit po yung cooperative po.
Yung, tina, yung cooperative po, tinanong po namin, hininga namin ng record kung paano nila nasabi na board of director po sila. Wala po silang maipakitang record na naging board of director si itong mga matatanda ng dinakip po.
Hmm. Kasi, kasi po parang ano eh, siguro baka may pinapirma sa kanilang mga dokumento. Kaya nag...
Wala rin po talaga, hindi, wala rin po. Kahit po sa S S S, wala po silang pinirmahan na papers doon na sila talaga yung board of director.
Hmm. Okay, kasi uh, ito po eh, uh, official documents sila po. And under the law, kapag po hindi talaga nagbabayad ng hindi nagre-remit ng mga S S S payments, nagiging liable din po talaga ang ano, ang mga pwede ang president, general manager, board of directors. In this case, sa co-op, board of directors. Pero ito sa
Kaya nga po, ang tamang, tamang tao sana ng mga board of director ang dapat na nandito, sir.
hmm.
Hindi yung mga, ano, walang kalaban-laban, walang alam.
Hmm. Ma'am Jocelyn?
Good afternoon po, sir.
Ma'am, good afternoon. Ano ho ba nangyari dito, ma'am?
Ah, ang nangyari kasi, merong nan, un, unremitted. Ito kasing Badyang Multipurpose Cooperative. Ah, employer namin ito since February nineteen ninety-two. Regularly paying employer ito. However, ah, sa course ng trabaho ng account officer namin, kasi minomonitor po ng S S S ang compliance ng employers, ah, mga payment nila sa S S S. So, nung October twenty twenty, uh, September twenty twenty-two, ah, nakita ng, ah, ni account, ng account officer namin na si Neil Flores na, ah, starting October twenty twenty-one to August twenty twenty-two, walang payment. So that's why po, nag-issue siya ng, nagpadala kami ng S O A at saka billing letter doon sa, um, Badyang Multipurpose Cooperative.
Mm-mm.
So, ang nag-receive pa nga nito is, uh, si Teres, uh, Teresita, ah, sorry, si Teresita Augusto. Ah, ito is for Annabel Balili, yung in, in, employee na concerned doon. So natanggap po talaga nila, may mga proof kami na natanggap talaga, na-serve po talaga ito.
Mm-mm.
Ah, nagpunta dito yung taga, ano, taga Badyang Multipurpose Cooperative, pero ano lang po yung verbal na mga, ah, conversation, wala naman pong compliance. So despite sa follow-up, wala. So that's why nai-refer namin ito sa, ah, Cluster Legal Unit through sa Employer Delinquency Monitoring Department last February twenty-eight, twenty twenty-two.
May nag-file po ba ng com- ng complaint on behalf of the uh, employees ng...
Wala.
Wala naman po.
This is, oh, wala.
Okay.
Because normal, ano po ito, course of action na ginagawa ng mga account officer namin.
Apo, apo, apo.
Yun talaga, part siya sa job. So, uh, nang nai-refer siya, humingi ang ano namin yung E D M D, yung Employee Delinquency Monitoring Department, ng, ng, cop-, ng copy of yung ano nga, Certificate of Registration and of Amendment doon nga sa ano sa Cooperative Development Authority, C D A.
Okay po. Mm-mm.
So last, uh, Kailan yan, Jan, ah, kailan January? January twenty-five, twenty twenty-three. So, na-file na, na-forward namin yan sa legal, nila sa legal ng March twenty-four, twenty twenty-three. So, may three months na nalagdaan. Last, ah, July four, twenty twenty-three, ang case is na-refer doon sa, ah, City Prosecutor's Office. So, July four, twenty twenty-three po.
May sumagot po ba on from Badyang?
Wala po talaga.
Pero naka-receive po sila ng notice on uh, f- from O I C na uh, from S S S Digos City?
Wala po. Na, yes po. Yes, meron po.
Okay.
Ilang, ilang beses po yan. Kasi from us, galing pa sa amin, sir, nag, nagpadala kami ng ano ng, ng, ah, bidding letter. Then na-forward namin sa E D M D, yung aming yung Employer Monitoring, Delinquency Monitoring Department, nagpadala ng demand letter sila, yet wala pa din compliance. So that's why nai-refer po talaga ito sa City Prosecutor's Office.
Hmm. Prior to this, yung period na sinasabi po nila, yung uh, subject of the complaint, uh, uh, compliant naman po ang Badyang?
Mm-mm. Compliant. Yes po, compliant po sila.
Compliant po.
That's why hindi to hindi to bago, sir, hindi to bagong ano na nag, nag ano kami, nag-visit kami yung mga mapping operation na ginagawa namin.
So hindi
Hindi ito bago. So existing employer sila, may remittance sila na employee.
Hmm.
That's why sa course ng ano, work ng account officer nga, nakita talaga na walang payment.
Hmm.
So part din ng trabaho namin na kailangan talaga sila magbayad. So the moment po na na-forward namin doon sa, ah, ah, cluster legal unit namin, o hindi kami nag-pinpoint kung sino ang dapat na, sino ang kailangan na ka-, ah, ah, i-, i-, ano, i-recommend kami for sino ang dapat kasuhan. We only forwarded the, yung ano, recommendation na hindi talaga ito sila nagbayad, magpa-issue kami ng demand letter para doon sa Badyang Multipurpose Cooperative without mentioning kung sino talaga ang dapat na, ah, managot doon.
Apo.
Considering po sa sinabi mo kanina na kasi ito is cooperative, in this case cooperative, board of directors talaga ang naka, ang, ang naka, ah, ang liable nito. So happen na dito sa nakuha na record ng ano from C D A, board of directors talaga, as you mentioned kanina, sino sila si Ma-, Ma'am Maria Insia, si yung iba pa, si Ma'am Carmen Lapot na nandyan ngayon, at saka yung nahuli kahapon na si
Apo. Pero wala pong investigation as to who is, uh, sino talaga nagpapatakbo right now ng Badyang Multipurpose, the president, the general manager.
well, sa, uh, on our part po dito sa Digos, ah, nan, may office kasi sila, may, may physical ano sila, so doon, doon binibigay ng ano, account officer. So ang investigation nangyari na doon sa, ah, yung sabi ko nga, nang na-refer namin sa cluster legal unit namin, doon na kinuha kung sino ang mga the, ah, board of directors of the cooperative.
Hmm.
So yun nakuha nga ang mga pangalan nila.
I think there's a desistance already.
Nagbayad po. May settlement na ginawa.
Na nasettled na. Okay.
Kahapon po. Nagsettle po sila kahapon yung Badyang Multipurpose Cooperative.
Kahapon nagbayad na sila.
Oo, pero Mm, oh, nasa ano na, nasa presuhan na yung mga mga board of directors na naka-indicate dito sa C D A ano, certification.
Kasi alam nila.
Mm, okay.
So, nagbayad sila. Pagkatapos, on that day kaagad, sir, pagkahapon, naka-issue kami ng affidavit of desistance kasi nga na na-satisfy na yung uh, part of yung sa uh, civil na part, civil aspect ng case, na-settle na.
Okay. Apo.
Kaya nag-recommend kami for dismissal of the case through a, an, the affidavit of desistance.
Okay.
Na-receive din yesterday, sir, on the same day, in the afternoon po.
Kanino po nakipag-ayos ang S S S? Sino po ang kausap nila?
Uh, nagbayad lang po. Wala kaming, kasi sir, pag once wala na sa amin yung ano, diba sir, uh, attorney, uh, pag wala na, wala kasi sa, wala na kaming hand on that.
Apo. Hmm.
Ang sa amin is ibibigay namin yung desistance doon sa lawyer ng ano, ng, sa, binigay namin doon sa uh, uh, court. At saka may copy nga si, si ano, si, tawag ito, yung relative ng ano, napunta dito, binigyan namin, binigyan niya sa lawyer, nag-motion ang lawyer na for the dismissal of the case.
Ah. Sa madali sabi, ma'am, may, may nag-reflect po sa records nila sa system na may nagba, na yung period na to, yung nirereklamo ay nabayaran na kahapon din?
So, oh, meron na.
Ah, okay.
Na-reflect na sa system. Oh, kasi, kasi sir, dito talaga nagbayad, sir, sa office. In-assist namin si Badyang Multipurpose Cooperative.
Okay, that's good news uh, para kila Lola, no?
Mm-mm. Oo nga.
Oh, kasi
Pero kailangan po kasi process pa, sir, attorney.
Opo.
Kailangan talaga ang process. Kailangan talaga mag, mag, uh, magdaan sila sa hearing para ma- ma-declare ng court na dismiss na ang case.
Opo, actually, we're hoping na we're hoping sana para matapos na to kasi nakakaawa din po sila Lola.
Mm-mm. Oo nga po.
Kasi uh, baka po kasi ako tingin ko nga po baka nagamit lang sila Lola as, dahil ang sinasabi nila they're not aware na directors daw sila.
Totoo po talaga yan.
Pero clearly nagre-reflect sa papel po na sila po yung mga incum- incumbent directors ng co-op right now.
Oo nga po. Opo. Yun, ang, yun po ang nakasad, yun sad thing po yan na, na hindi nila alam na member, uh, board of directors sila.
Baka
Kasi ang responsibility ng board of directors is so, ano, malaki <laughs> masyado.
oh.
So, kawawa naman po sila kung ganun ang sitwasyon.
Opo. Baka iba po kasi yung iba po kasi yung nagpapatakbo eh yung ano natin. Baka iba yung nagpapatakbo ng co-op.
Opo.
Co-op.
Tapos ayun nga, uh, sinasabi ng anak po kasi no read no write sila Lola. So hindi talaga nila naiintindihan or hindi nila alam na director sila ng co-op.
Oo. Opo. Yun nga po daw.
Mm.
Opo.
Oo, yan po ang, yan po ang, ang information na nakuha namin galing sa mga nagpunta dito ng mga relatives. Anak ata ng ano, ng ni Nana Incha, ni Maria Incha. So, nagpunta dito to settle with us.
Okay, opo. Okay po. Uh, sige po ma'am, uh, maraming maraming salamat po sa info, sa oras nila at sa paglinaw nitong nangyari sa mga incidents ng case na ito. Opo.
Maraming salamat po, attorney.
Maraming salamat po Ma'am Jocelyn Gopong, O I C ng S S S Digos City Branch.
Salamat din sa, sa program ninyo.
Okay. Lieutenant Colonel Retes.
Yes, sir. Good afternoon po.
Sir, good afternoon. Sa custody po ba nila meron pang senior citizen involved dito yung sa lima, kila Lola Maria Intia?
Yes, sir. May senior citizen, sir.
Sa lima pong na-accused natin, Meron pa pong hindi nakakapag-bail or meron pa pong nasa custody?
On process po sila ngayon, sir, sa bail nila, sir.
Silang lima po.
Yes, sir.
Ilan po ba ang nahuli, sir, ng mga, ng mga agents nila, sir?
Isa pa lang ang nakabail kahapon, sir. Ang dalawa, on process ang dalawa, sir.
Mm. Oh, ilan po yung nahuli, sir?
Ang isa at large, ang isa deceased na, sir.
Isa at Ah, okay. Isa deceased. So, wala na raw sa lima. Isa daw ay...
Isa at large, dalawa ang on process, at isa yung nakabail kahapon, sir.
Bali, tatlo po ang nahuli. Tatlong senior citizens po ang nahuli. Tama.
Yes, sir. Yes, sir.
Colonel, since kayo po ang ah, ating ah, Chief of Police, alamin niyo po yung ah, detalye at baka pwede pong mapaimbestigahan pa po ito pong ah, Badyang Multipurpose Cooperative dahil nasabi nga po ni ah, Attorney Elaya, baka nga po ay ah, nagamit lang po yung mga pangalan po nila Lola, though sila po ay members pero sila ay nilagay as directors po.
Directors without their knowledge.
Yes, ma'am.
Yes, opo.
Ah, nakita ko naman po yung ano nila, ma'am. Ah, definitely, we will conduct uh, further investigation on this ah, cooperative kasi sila po talaga nakalagay dito since nineteen ninety-six pa itong ah, existence ng cooperative, pero nalagay sila na board of directors on two thousand eleven.
Mhm.
Kilala niyo ho ba kung sino ang general manager ngayon ng ano, ng Badyang?
Hindi pa po, sir.
Wala pa po sa investigation nila, uh, President, kasi sila yung, definitely sila yung nagpapatakbo niyan ngayon eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm.
So sa kanila tayo makakuha ng mga kasagutan.
Yes, sir. Pero may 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 contact number na kami sa current president nila, sir. Sinend ko na po kay ma'am, ano, sir, Ma'am June.
Apo, baka pwede natin paimbestigahan pa to kasi there is something deeper going on here. May mas
Mm.
Yes, sir.
malalim dito.
Yes, sir.
Oo, at, at uh, unfortunately,
Ah, actually, sir, nag, ano na yung mga investigators natin doon sa sa kooperatiba nila, sir.
apo, apo, kaya sana po, sana para malinawan tayong lahat ano nangyari dito, bakit ang mga matatandang uh, mga senior citizen pa yung na, nadamay dito, gayong wala naman silang kaalam-alam talaga. Nakakagulat to.
Mm.
Yes, sir. Kaya nga po, sir, nakakaawa po yung mga mga senior citizen natin, sir.
Apo, mar-
Kaya <clears throat> we will uh, definitely go beyond in this uh, investigation, sir.
sige po, mag- maki-update po kami from time to time, Lieutenant Colonel.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Uh, kasi binabantayan din talaga ng mga netizens. So kasi it's very concerning. The case is very concerning actually.
Mhm.
Yes, sir.
Apo, maraming maraming salamat po, uh, Police Lieutenant Colonel Fla- Florante Retes, ang C O P ng Digos City P N P. Thank you, thank you po. Okay.
Yes, sir. Welcome, sir. Good afternoon po.
Okay. Uh, Vice Mayor, magandang hapon po.
Sir, yes, sir. Yes, good afternoon.
Vice, balita ko po kayo ay tumulong sa ating mga lola.
Yes po.
Apo, maraming maraming salamat po sa assistance nila, sir.
Yes po, walang anuman po.
Apo, uh, asaan na po ba tayo sa processing nila lola with regard to their bail?
Okay, uh, actually, I helped them in my capacity as a private uh, practitioner also, no? Kasi may office din tayo. So before the case went viral sa social media, I was contacted by uh, somebody close to these two, to the four, no? To the four uh, accused.
Particularly yung dalawang uh, matanda, no? So, but since I was in Manila, I was attending um, the uh, Legislative Awards. Um, I, I instructed my staff to make arrangements, no? I-prepare muna uh, while they were looking for the bail money kasi ang laki-laki, seventy-two thousand uh, individually, no?
Hmm.
So times four, and of course dalawa yung uh, kina lola nga, no?
Apo.
So uh, ang daming tumulong, no? I, I- ito, it's not actually just me. Bale, pinunan ko na lang, kin- kinumpleto na lang.
Apo.
But uh, my main uh, role talaga was to help them uh, in the legal process uh, because uh, dami nating na nalaman na hindi na hindi nila na-receive yung mga summons na and subpoena.
Apo.
So parang ma, we can already uh, tie it down to the fact that probably hindi nga sila talaga mga members ng board. And hindi pinadala sa kanila kasi naka-address daw yung uh, subpoena uh, dun sa cooperative, no?
Apo.
And then uh, kaya kaya siguro hindi binigay sa kanila possibly, no, because hindi nga sila members ng board.
Apo.
So again, uh, legal assistance ang binigay natin and then of course sa bail na kinumpleto natin kasi ang dami naman talagang tumulong.
Familiar po ba kayo dito sa sa co-op na ito?
I am not very familiar, although uh, from time to time, no, the, that same group of uh, this, kasi community-based water cooperative ito eh.
Apo.
No, uh, from time to time we, we are able to, they are uh, mag-consult sila ng mga legal matters, but hmm. beyond that, uh, especially in matters of their uh, cooperation or incorporation, uh, hindi natin alam, no? Uh, wala tayong knowledge dyan.
Apo. Baka po pwedeng paimbestigahan natin itong uh, Badyang Multipurpose Cooperative considering uh, Vice na ayan, nag, parang nagagamit sila sila Lola eh.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi po they're claiming nga na ayan, hindi hindi nga sila ano, hindi sila mga or hindi nila alam na kailanman naging director sila ng cooperative nila na, na yan.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Uh, as far as they're concerned, members lang daw po sila.
Yes, yes. Uh, we are looking at that, no?
Eh,
Possible na pwedeng maimbestigahan ng council. But uh, tingnan natin, no?
up.
Uh, I, I know that uh, this co-op is uh, serves its purpose talaga, no? Very, uh, alam ko na they are the yung nagpo-provide ng water system, no, doon sa barangay.
Hmm.
Again, hindi natin alam yung mga complexities nila as to kung sino yung mga directors. So, pwede nating uh, tingnan yon. But uh, in fairness to the cooperative, I know them to be the water provider of Barangay Sinawilan.
Uh, makikibalita po siguro din kami sa magiging result ng investigation ninyo para din ma malinawan ng mga netizens natin kasi they are very ano, uh, they are very concerned sa case na to. So kung may kung may dapat managot, edi ayun po ang habulin natin, Vice, kung sakali.
Mm-hmm.
Yes, sir. Yes, sir.
Apo. Uh, gayunman, maraming maraming salamat po sa buong L G U ng Digos at sa inyo po, Vice Mayor, para sa pagtulong sa ating mga lola.
Yes, I'd like to emphasize, no, ang daming, ang daming tumulong, no. Again, uh, ako as a lawyer, uh, yun lang din ginawa ko uh, from the very beginning nang nalaman namin na nadulog sa amin yan, uh, we requ- I, I requested my, my, my legal staff to uh, prepare, no, for the posting of bail uh, while we were waiting pa, no, for the for uh, yung mga tulong nga, no? And then uh, just this afternoon, na medyo konti na lang yung kulang, uh, we completed it na. So uh, we are waiting na anytime this afternoon or ngayon, baka makalaya na ang ating dalawang lola.
Apo.
Yeah.
Thank you po. Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Johari Banya ng Digos City.
Okay, thank you po. Thank you.
Mabuhay po kayo, sir. Lola, nagsabi naman po sila ano, si Ma'am Jocelyn Gopo kanina no, na uh, nag-reflect sa records nila na may nagbayad na kahapon nung inirereklamo. Kaya daw po sila, naggawa na sila ng affidavit of uh, desistance kahapon.
Mm-hmm.
Okay? So ano po ba ibig sabihin nun? Parang inuurong na yung kaso laban kila Lola. So hopefully, hopefully ma- mare-resolve na rin ito. Hassle lang kasi yun nga, kailangan pa mag-spend nila Lola ng ano, ng araw sa presinto.
Yes.
So, po, hindi po ba kailang, ano, tanong kung sinong tumanggap ng subpina? Kasi po talaga yung bahay namin, tsaka yung co-op, halos magkalapit lang po.
Mm, actually, yun po ang gusto natin paimbestigahan kila uh, kila Vice at kila Lieutenant Colonel.
Tapos imposible, hindi nila alam.
Mm-hmm.
Ang ako po, ang suspecha ko dyan, baka yung mga current na nakaupo, nagpapatakbo ng co-op.
Hindi po ba pwede makausap yung mga opisyalis ng co-op?
Natawag, natawagan ba na?
Opo, wino-workout naman natin, madam. Pero uh, gayon pa man, ma'am, um, papa-imbestigahan po kasi natin to, madam. Kasi hindi po pwede, parang feeling ko nga, uh, attorney, gaya ng sinabi mo, uh, may pinapapirma kila nanay, sila nanay siguro may pinirmahan, hindi nila alam baka ito na nga yun.
Na, oo, inililipat na pala sa kanila ang
Oo. Papaimbestigahan pa po natin to, madam. Hindi pa naman po ito natatapos sa apat na sulok na kwarto lang po na ito.
hmm.
Papaimbestigahan po natin kila Colonel Retes, gayon din po kila Vice Mayor sa L G U po ng Digos.
Hmm.
Ito pong uh, Badyang Multipurpose Cooperative. Ito pong uh, co-op nyo, ma'am, uh, ipapatawag po natin yung ilan pa pong uh, matataas dito para po ma- mapaimbestigahan po.
Definitely mananagot ang dapat managot.
Okay?
Ayun yan.
Mm-hmm.
Ayun naman po yan. Right now lang, kulang pa tayo ng facts kasi hindi pa lahat nakakausap. Pero kaya po kailangan natin imbestigahan.
Mm.
Uh, ang main priority naman po dito is mailabas natin sila Lola.
Opo.
Which is, uh, eto na, uh, on process na tayo makalabas sila Lola.
Mm-hmm.
Ganyan. Na,
Nauna na si Lola Insha, tama po ba?
hindi, sila, ayun sila Lola, ayun sila Lola Insha.
Ayun, ayun.
Ah.
Oo. So, uh, yun muna ang pinaka-priority natin, madam. And then, um, ipapasangguni na nga po natin kila Colonel Retes. Tututukan po namin tong kaso na to hanggang sa managot po kung sino po dapat ang managot. Okay po?
Sige.
Uh, mm-mm.
Sige po.
Y- yun lang, yun lang. Pero ako, yun ang personal opinion ko dyan na na somewhere somehow man, napapirma sila Lola na hindi nila, wala silang kaalam-alam.
Mm.
Kaya yun nga, ang daling maka ang daling makalusot pag wala kang accountability eh, 'di ba?
Mm-hmm.
Uh, ibang tao yung makukulong kung hindi mo gawin yung mga responsibilidad mo.
Yes.
So alamin natin kung sino yun or kung ganun ba talaga ang uh, ang nangyayari dito sa co-op na ito.
Mm-hmm.
Okay? Pero ayun, kakaiba talaga yon na mailipat sa iyo yung pagiging director na hindi mo alam or na hindi mo naiintindihan na director ka.
Mm. Yes.
No read, no write po si Lola.
No read, no write po siya?
Mm-hmm.
Okay. So yun, uh, ano yun? Very red flag yun.
Mm-hmm.
Red flag yun na paano pumirma isang tao na hindi nakakaintindi at hindi nakakasulat. Paano na ilipat sa pangalan din niya. So ayan po mga alamin natin sa investigasyon. And ayun nga po, kung lalabas sa investigasyon nila Colonel Retes at nila Vice Mayor na may gumawa, may gumawa ng kalokohan, ayun po papapanagutin natin.
Okay. Sige po. Um, ma'am, ah, kakausapin din po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio, ma'am, ha? At ah, Nanay, ah, Lola Maria, ah, and ah, Ma'am Carmen, Ma'am Rosaline, Ma'am Sinisa, and si Ma'am Marcelina. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin pa rin po kayo ng staff namin at tutulungan po namin kayo, Nanay, ha?
Um,
Maraming salamat po, Nanay.
Apo.
maraming salamat po.
Hopefully makala- makalabas na po kayo to- today. Today.
Mm-hmm.
Oo.
Pero lalabas na siguro yan kasi inaayos naman na daw sabi na rin ni Colonel Retes.
Yes.
Okay.
Uh, salamat.
Salamat, Nanay. Ingat po kayo dyan, Nanay. Ah, kami pong bahala. Tutulungan po namin kayo, Nay. Kaus- Kakausapin po kayo ni Ate Odette.
Oo.
Apo, thank you po.
Salamat.
Ayan po. So, um, ito po, magsilbing, ah, kumbaga ito rin ay aral.
Maging aral. Oo.
Um, do hindi kila nanay, no? Pero yung ah, may violation talaga yung hindi pagbabayad ng, oo.
Sa lahat na, sa lahat. Sa employers, yes. Oo, uh, ano talaga yan, that's a criminal offense. Ay hindi pagre-remit ng mga S S S payments ng mga empleyado, makukulong talaga, makukulong talaga kayo dyan.
Mm.
Regardless kung sino, kung sino man ang dapat managot.
Yes.
Yan.
Mm-hmm.
So, para po sa ating mga negosyante, uh, make sure po natin na compliant tayo at uh, hinuhulugan natin ng S S S ng ating mga empleyado. At para naman po sa mga empleyado, sa mga, uh, sa everyone in general, huwag po tayo pirma ng pirma ng mga dokumento, kahit anong dokumento man yan.
Mm-hmm.
Subukan po natin intindihin, magtanong tayo sa mga tao. Hindi naman po kailangan pirma ng pirma. Dahil tulad niyan, uh, mukhang nailipat kila, kila Lola Insya nang hindi nila alam na magiging director na pala sila.
Mm-hmm. Yes, oo.
'Di ba? Oo.
So ayan mga kapatid, ah, lalo na ngayon, ang dami nating, ang daming lumalapit sa atin, yung mga kababayan natin na or yung mga manggagawa natin na hindi hinuhulugan ng kanilang S S S. Meron po yung violation. Ito nga po yung violation of S S S law. Ah, kaya sana po ah, yung mga employers po <laughs> natin dyan na hindi nagbabayad, magsilbi aral din po ito sa inyo.